Magandang tanghali po. Yung amo ko nakapagpakyaw ng gate. Itong gate po. Oh. Ito po. Yan. Umpisahan pa lang namin to mamaya. Nakuha niya ako na ako maging helper niya. Tapos po dito sa lugar na to, mawawala yung stress mo rito sa napuntahan namin kasi overlooking po kami. Tingnan nyo naman. Ang dagat. Yung kapaligiran. Mga bundok po. Yan po yung mga bundok. Dito po, kahit na sobrang ang init dito, hindi namin maramdaman kasi ang lakas ng hangin. Lahat ng ano mo dito, mawawala. Problema mo, stress mo, dito sasaya ka. Kaya swerte pa rin kami sa trabaho namin ngayon. Napakaganda po. Sige po, mamaya na lang ulit. Ipapakita ko yung kabuuan sa inyo.
Magkakahalaman yan.
Ito po yung mga gamit namin. Gagamitin namin sa paggagawa ng gate po. Ayan. Yung boss ko. Ito naman yung pinaka-boss namin, yung may-ari. Po, magandang lugar na to. Magandang tanawin po.
Boss, boss na ako ngayon ah. <laughs> Maganda.
Yan po.
Maganda sa vlogger na to. Naging boss na tuloy tayo.
Ito po, susukatan po namin mula dito. Kailangan ng lagyan ng to ng gate para may masaraduhan na sila. Palibot po yan, babakuran. Magsusukat po kami. Yan po. Sukat po kami ng bakal na Gis 40 po. Yan po, tapos na. Tapos na lahat putulin. Yan naman pinuputol. Yan. Po, yung mga pangposte namin. Magandang hapon po. Umpisa ko ng maghukay. Kasi itong poste na to, pagdating namin, bago namin pakyawin to, nandito na to. Hukayan namin to, tatanggalin namin ang buto. Papalitan namin ng pamposting pang-gate talaga. Dalawa po to, ito yung isa. Ito po, hukayin ko dito. Para matanggal, para madali na ang trabaho namin. Wala po kasi yung taga-video ko ngayon. Yung extra lang itong kasama ko. May activity siya ngayon. Mamaya po, papakita ko sa inyo kung tapos na o hindi pa. Sige po, salamat. Yan po, kalahati na yung nagawa ko. Yan. Kunti na lang po yan. Mabubuo na.
Medyo malalim pa na konti. Ito na. Ito na po yung hinukay ko. Ay, nakita na po yung katotohanan. Nabuwal na. Yan po, medyo masakit man sa kamay pero naagapan din.
Naputol na po yung ugat.
Oo, naputol na yung ugat niya. Ito na siya. Bubuhatin na namin. Sige, mamaya ulit. Tirahin ko isa. Yan po, natapos ko na yung isang butas. Yan, tapos ko na. Nakuha ko na yung poste. Ayan na. Ilipat ko na doon. Ay, lalagyan man naman natin po ng ano to. Yan. Okay na po. Okay na. Lipat naman ako dito sa isa. Ito. Ito yung poste. Yan po. Hukayin ko po ulit to. 50. Lalagay ko po. Pag natapos ng poste, lalagay ko naman po ito dito sa butas. Sige po, mamaya ulit. Po. Tapos na ako. Pangalawa ko na po yan. Yan, ito yung poste. Yung gamit kong barita. Dalawa lang kasi kami. Isang mason, tsaka ako. Wala kaming katuwang. Kaya maghalo na po kami. I-prepare namin halo. Abot kami na makabuhos kami ng dalawang poste na to. Yan, Brad. Ayan po, nakapagpatayo na kami ng isang poste. Saka isa dito, isa rin dito. Yan. Bali dalawa po. Bubusan na po namin ngayon to. Ito yung pambus namin. Apat na sakong buhangin, isang simento po. Haluin na namin ngayon para mabusan na namin. Wala kasi akong taga-video, kaya sulo-sulo lang to. Salamat. Ay, yan po.
Parang gusto niya ganito yun.
Natapos na namin yung dalawang poste.
Hindi straight ba yung parang ganyan siya?
Yan ang unang poste. Tapos ito po.
Ah, Halimbawa ito, oy.
Ito po yung pangalawa. Bukas po, puporma naman namin yan. Dalawa na yan.
Ah, gumano?
Sige po, hanggang dito na lang ang video ko.
Oo, pwede yun.
Huwag niyo pong kalimutan, i-follow niyo po ako, paki-click notification bell po, subscribe niyo ako para lagi kayong updated sa mga bagong upload kong video. Salamat po, mabuhay kayo.